Ayan yung gasto.
Tatanggalin yung gas.
Daming gas.
Papalitan ng bago.
Daming gas.
Kita mo ba pa? May vlog pa nga.
Pero yung diesel ba may amoy gaya ng gas? Wala.
May amoy, mabaho lang, sir.
Ay, ba amoy ng diesel?
Hmm.
Kasi yung gas, alam na agad yung amoy, di ba? Pag gas. Ay, ba amoy ng diesel?
Ah.
Pero yung diesel, parang malangis siya, no? Yung ano niya, no?
Oh, malangis yan, sir.
Malangis yun, di ba? Di gaya ng gas na mabilis matuyo, di ba? Na parang li- liquid lang talaga siya.
Oo.
Ah. Ah.
Pero kapag uh, patay yung makina ko, wala naman maging problema yon.
Walang problema yan, sir. Kasi yung...
Kasi hindi na gumihigop yung pump, ano?
Oo.
Ah, sige. Kaso paano yun? Charge sa'yo five hundred na yun?
Charge yan sa akin, sir. four seventy-nine lang.
Ha?
four seventy-nine lang.
Nako. Hindi ba mabubukod yung gas sa diesel, pre, pag ganyan nasa timbana? Hindi gaya na, di ba yung tubig kayang ialis eh, di ba?
Ay, hindi po.
Yung, yung tubig sa gas, kaya alisin eh.
Oo, nas, nasa ilalim yung tubig sa gas.
Oo, ganun. Eh, pag diesel tsaka gas,
Yun, nasa ibabaw lang yung diesel, tapos yung gas nasa ilalim.
ah, pero kaya pa rin siya mabukod. Pero alanganin.
Alanganin na, sir.
Kala ko kaya pang maibukod yan para ma...
Hindi.
Pwede pang kubenta ng jeep sa jeep yung diesel eh.
Mga panghugas na lang yan.
Oo, tama no, panghugas ng makina.
Nangyayari talaga. Dati yung kaibigan ko ganyan din pre. Yung motor niya nakargahan diesel. Puta nung umandar, di rin sinabi nung nag-pump attendant, nung umandar na, umuusok na, ang kapal na.
Nakita ko lang kasi,
Binalik, binalikan niya ngayon.
kaya nakita ko, gasolina, kaya sinabi ko rin kaagad kaysa paalisin ko kayo na hindi ko sabihin, mas lalong malaki.
Hmm. Kasi tiwala ko, sabi ko, na anong gas, gas yan eh.
Uh,
May butas yata yung balde mo, pre.
hmm?
Ang maagas eh. Ayun, sa may drain din yata ng balde. Maagas, no?
Okay lang yan, sir.
Okay lang yan. Ba, dito lang naman. May mga nangyari ng ganyan dito.
Isang beses pa lang, sir.
Ay, akin pa lang?
Hindi, meron ng isang beses na.
Ah, meron. <laughs> Akala ko binabaan ako mo sa <laughs> Pero wala naman naging problema, umandar naman.
Wala naman po.
Ano yung gas din yun, nakarga ng diesel?
Hindi, diesel, eh, yung diesel niya, nakargaan ko naman gas.
Ikaw rin?
Oh, nung bago ako,
Ay, nadali mo rin, ano, na... Magkano kinarga mo dun?
isang libo, gas, unleaded.
San libo, puta, malaki-laki yun. Diesel nakarga ng gas. Oo. Di kaya apaw yan, pre?
Hmm?
Di kaya amapaw? Pero matagal pa naman eh.
But, matagal pa.
Malaki pa naman na ano. Dami palang laman yan kahit paano.
Sarang.
Yan, ganyan. Kaso tabingi yata yung tornilyo eh. Kaya ayaw umigpit eh. Yung washer yata eh. Hindi tuwid eh. Ayan, okay na.
Ay.
Wala na.
Madami pa yan.
Ano ang nangyari?
Nangyari ang hindi inaasahan. <laughs> Yung, yung F X natin nakargahan ng gas. Ay, diesel. Gasolina to eh. Yan. Bali, magpapagasa na kami. Yung F X natin, pre. Toyota Tamaraw F X seven K gas engine. Ayan, aksidente, nakarga ng diesel. Hindi naman sinasadya. Eh, sana okay lang. Di-drain lang daw. Tapos okay na yun. Sana okay lang. Patay naman yung makina nung nagkakarga eh. Habang nagkakarga. Yan, nakuha. Ah. Konti na lang. Konti na lang. Dami nakuha, oh. Isang timba. Ito nakuha, oh. Grabe. One-fourth yung gas ko sa gauge. Tapos karga ako ng five hundred. Ito yung laman. Dami pa palang laman. Kahit pala mag-empty na yung gauge. Sa gauge doon sa panel. Yung laman pala ng tangke, dami pang laman makukuha. Okay na, na-drain na lahat. Tapos sasalinan daw na kahit singkwenta. Sandaan. Para mahugasan yung tangke. Bago kargahan ulit ng premium na gasolina. Premium ang gasolina ng sakyan na to. seven K gas engine. Tamaraw F X. Wala problema, basta wag lang magkaroon ng problema yung makina. Okay lang yun. <laughs> May pagkakataon talaga nangyayari hindi inaasahan. Sino ba naman magkakagustong magcha-charge ka ng magganong halaga? At sino rin magkakagustong maabala, di ba? Ano lang, charge to experience. Sana walang maging problema.
Okay, so ayun na pre, na, isagawa na yung pag-drain. Hinugasan din naman mga one point five liters na gasolina bago salinan ng talagang gas niya na. No, so ayun, yung naikarga, dinagdagan nila. Nga lang, nakakalungkot dun eh, charge dun sa pump attendant yung maling naisalin niya. Tapos yung gas ko, <laughs> konti na lang. One fourth ang laman yan kanina eh, tapos magkakarga ako limandaan para sana magkalahati man lang. Ayun, tuluyan pang naubusan. Ultimo yung reserva <laughs> yan nadamay. Ah, pagpalit nila, nilagyan nila ako seven hundred. Pinalitan ng five, seven hundred yung igagas ko. Kaso, sagad, nasa empty pa rin yung, ano, yung gauge ko. So, ayun. Pero okay naman na yung makina. Hindi naman, eh, check ko pa rin to hanggang mamaya, hanggang bukas.
Bunso, pera mo cellphone, bunso.
Ayun.
Ay, ba?
Ayan, biyahe na tayo ulit. Sana wag lang magkaroon ng problema ang bilin sa akin. Pag nagka-, nagloko yung makina, balik ko lang daw doon, pre. Sabi sa akin, bahala sila na magano, in charge kung magkaroon man. Pero sabi ko, gat maaari, sana wag na magka-problema pa para wa-, wala na kami pag-usapan pa. Kasundo naman kami, wala naman akong complaint, basta iayos lang. Nangyayari talaga yon, hindi inaasahan. Wala naman may gusto niyan eh. No? Mag-aabono siya ng ganong halaga. Bali, ang abunuhan niya doon, yung naikarga niya mali na five hundred, charge sa kanya yun, five hundred. Kasi sa halip na gas, diesel yung naikarga, charge na sa kanya yun, five hundred. Tapos, di ba, di drain. Ngayon, kakargaan niya ako ulit. Kasi yung five hundred kong kinarga, plus yung karga nitong una sa tangke, may additional yon. So, additional seven hundred. So, ngayong araw, nawala ng one two yung pump attendant na yon. So, yun na nakakalungkot. Sana yung sasakyan, wala naman maging problema para okay na. So, yun lang. Update ko kayo sa susunod. Tingnan natin. Kaso naubos talaga yung gas ko. <laughs> Mini-maintain ko to at least kalahati eh. Kaso nasagad. Siguro pakarga tayo ulit, Jo. Kahit five hundred.
Ngayon?
Siguro, kaya pa naman, may budget pa ba yan? <laughs> Wala na to. Halos reserva na lang ang nangyari. One fourth yan kanina eh. Tapos papakarga ako five hundred. Ngayon, naubos. Nasagad lalo. Kasi yung reserva, hindi, hindi naman naisama. Ay, hindi, ko, hindi naman na ako magde-demand pa nun. Kawawa naman yung tao, di ba? Ilang litro yung nakuha doon. Isang timba mahigit yun eh.
Papalitan lang seven hundred. Ah, eleven liters, mahigit yung seven hundred na naikarga. Hindi naman na maghabol pa, no? Na may balik yung ano, kung ilan yung nawala, pero kawawa naman yung tao. Yun lang. <laughs> Sana okay lang yung sasakyan natin si Kaloy. At saka, wala sanang may ano, wala na sanang bad effect sa makina. Yan, update ko kayo sa susunod, pre. Tara, let's go.